Sa isang malawak at matahimik na bayan, may isang ambisyong mayaman, ang pangalan niya ay Don Alberto. Isang negosyanteng matalino, matikas, at ambisyoso. Meron siyang mansyon, mamahaling sasakyan, mga lupain, at mga negosyo. Ngunit sa kabila ng lahat ng karangyaan sa buhay, hindi pa rin siya makontento. "Hindi sapat sa akin ang meron ako, gusto ko lahat ay maging akin," wika niya habang tinitingnan ang mapa ng mga lupaing nais pa niyang bilhin. Araw-araw ay palaging abala si Don Alberto sa pagpapatakbo ng kanyang negosyo. Para sa kanya, ang sukatan ng tagumpay ay ang dami ng kayamanan na maipon niya. Ngunit sa kanyang labis na paghahangad, wala na siyang pakialam sa mga taong naapektuhan at nawalan ng hanap buhay dahil sa mga desisyon niya, lalo na ang mga mahihirap na magsasaka na dating nakatira sa kanyang mga biniling lupa. Isang araw, dumating sa kanyang mansyon si Aling Rosa, isang matandang magsasaka na lumaki sa lupang ngayoy bahagi na ng negosyo ni Don Alberto. "Don Alberto," pakiusap ni Aling Rosa, "ang lupang ito ay aming kabuhayan. Kung itatayo niyo po ang pabrika rito, saan na kami pupunta?" Ngunit hindi man lang siya pinakinggan ng mayamang lalaki. "Negosyo ito, Aling Rosa. Walang lugar ang emosyon sa mga plano ng mayayaman," sagot ni Don Alberto, sabay balik sa kanyang opisina. Nakita ito ng anak niyang si Miguel, isang binatang may malasakit sa kapwa. Lumapit siya sa ama, dala ang mabigat na damdamin. "Tay," anya, "hindi po lahat ng bagay ay kayang bilhin ng pera. Ang puso ng mga tao, ang tiwala nila, iyan ang tunay na yaman." Ngunit napailing lang si Don Alberto. Para sa kanya, ang damdamin ay hadlang sa pagyaman. Lumipas ang mga taon. Unti-unti nga niyang nakuha ang kanyang mga ambisyon. Tumayo ang mga gusali, lumawak ang kanyang negosyo, at dumami pa ang mga ito. Ngunit habang tumatagal, dahil sa kanyang kasakiman, unti-unti na rin nalulugi ang mga negosyo ni Don Alberto dahil sa kakulangan ng tiwala ng tao sa kanya, at nagprotesta ang mamamayan at umalis ang mga empleyado, at sa isang iglap, ang lahat ng kanyang itinayo nawala, naiwan siyang mag-isa sa kanyang mansyon. Tahimik. Walang kausap. Tanging tunog ng orasan at paghinga niya ang maririnig. Isang gabi, naglakad siya papunta sa dating bukirin, kung saan naroon pa rin si Aling Rosa, ngayoy nagtatanim kasama ang iba pang magsasaka. Tahimik siyang lumapit. At sa unang pagkakataon sa maraming taon, yumuko si Don Alberto. "Patawad." Mahina niyang sambit, "Hindi ko nakita noon ang halaga niyo. Ang akala ko, kayamanan lang ang sukatan ng tagumpay.
Lumapit si Aling Rosa at niyakap niya ito. Hindi pa huli ang lahat, Don Alberto. Mas mahalaga ang pusong handang tumanggap ng pagkakamali kaysa sa bulsang walang laman ng pagmamalasakit. Mula noon, unti-unting nagbago si Don Alberto. Ibinalik niya ang mga lupa sa mga magsasaka. Tumulong siyang magtayo ng kooperatiba. Tinuruan siya ni Miguel kung paano pahalagahan ang kabutihan kaysa kayamanan. Hindi na siya mayamang tulad ng dati, ngunit sa mga mata ng tao, lalo na ng mga taong natulungan niya, siya ang pinakamayamang tao sa buong bayan. Aral ng kwento: ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa dami ng pera, kundi sa lalim ng malasakit mo sa iyong kapwa. Kung nagustuhan niyo ang mga kwento na ibinahagi ko sa inyo, paki-like, share at mag-subscribe na rin po kayo sa aking channel. Salamat po.